Itong kasama namin, no, dalawa. Punta kami ng bundok. Magtatanim ng durian. Magbili tayo ng bigas bago punta ng bundok. Bili muna ng bigas. Bili kami ng bigas, madam.
Ilang kilo?
Ang tag five four lang. Apat.
Jen, magkapay ko kay sir.
Dungo. Magbayad ka muna.
Mais na sir, wala ka nagpalit.
Mayroon pa. Mayroon pa doon. Lagay mo sa bag. Nandito na kami sa bundok namin. Nakarating na kami. Yung mga kasama ko. Tayo, punta tayo sa kubo. Sa kubo tayo mag, mag-relax. Nandiyan si tatay. Ah, yung si tatay pala nag-spray ng nag-spray ng damo. Itong kuha na si tatay, katiwala namin dito sa bundok. Nag-spray pala ng damo. Ayos lang tay, okay lang. Yung alaga ni tatay, aso. Ang laki pala. Yung mga daming alaga sa tatay dito sa bundok. Kumain muna tayo bago patuloy magtanim ng durian. Yung kasama ko. Tanim natin to. Durian. Punta tayo doon sa...
Punta kami doon sa malayong dapit.
Masarap to. Dami pala. Kuha ni tatay. Masarap yan kainin.
Kung sa abono dito, doon. Tatay paghingi ng abono. Saan ilalagay? Itong trabaho namin sa bundok, tatanim ng durian, yung kasama, kasama ko. Itong bahay sa kapitbahay namin. Oh. Kumain muna tayo bago patuloy magtanim ng durian. Yung kasama ko.